My friend, para saan kaya to? Oh yeah. My friend, ano sa tingin mo? Para saan kaya yun? Whew! Ganito pala ang feeling ng nasa passenger seat. What is up everyone? Tayo ngayon ay malapit na mabunggo. <laughs> Kasama ko pala ang aking pinakamamahal na girlfriend.
Hi guys!
<laughs> Dito po kami ngayon sa Calax at kami ay papunta sa isang lugar na hindi ko pa alam. Kinidnap niya ako. Tapos ngayon siya magdadrive. So tayo ay sa sound trip. So focus muna sa sa daan, no? Habang ako ay focus sa kanya.
Yahoo!
Sound trip muna kami. Bye-bye.
Twelve seconds later.
Kahit
At successfully tayong nakatawid sa Calax nang walang kahit anong gasgas. <laughs>
Uy, grabe ka.
Tayo ngayon ay papunta na daw sa Tagaytay ayon sa aking nakikitang daan kasi hindi ako sure kung saan ako dadalhin nitong babaitang to.
Di ka sure dyan.
So, quick update, andito na kami sa Tagaytay. Ang route namin towards Nasugbu, pero hindi na kami ah. Bangin to, girlfriend! <laughs> Kakanin to kami dito, bangin to. Ay, Botanic Garden. Botanic Garden? Ano to? <laughs> Hindi pa ako nakakarating dito. <laughs> Hindi ko alam to. Uy, dahan-dahan ka sa brake. Pababa to.
Oh my God. Oh shit. <laughs>
May nakita akong signage, retreat house.
Huwag ka na magbasa.
May Botanic Park. Botanic Park? Ano gagawin sa Botanic Park? Ganda ng daan dito ah. Pababa siya. May pasyalan ba dito? Ba't parang paliblib ng paliblib yung...
Ililigaw na kita.
Ano ko, pusa?
Marami ka nang nalalaman, bata.
<laughs> Para ako isasalvage dito, guys!
Masyado ka na maraming nalalaman.
six hundred fifty meters. Konti na lang, guys. Katapusan ko na, konti na lang. <laughs> Parang ako, itatapon mo na lang ako dyan, oh. Ay, ito na! Ito na! Reptile Land! Papakain mo ako sa buhaya! May reptile land pala dito. We are now open. Baka andun si Lolong. Ito, may entrance. Ano to?
Yo.
Madeline's Ville. A tiny house enclave.
Naku, parang ano ah.
Uy, baka sumabit tayo dyan, ha? Ako, ako magpapasok. Ako magpapasok. Baka sumabit.
Hindi yan.
Bahala ka. Sasadsad kasi yan, girlfriend, oh.
Baba ka nga, baba ka nga.
Ganyan yan, oh. Pag ganyan tayo, pag ganun.
Baba ka nga, baba ka nga, baba ka, baba ka.
Mag-aaway pa po kami. <laughs> Sige. Pero ikabig mo pa ganun. Ganyan. Dahan-dahan, dahan-dahan. Alalay sa brake. Sige, layo na. Pasok na. Tapos iba- ibalik mo na. Buwenta mo na. Andito kami sa Madeline's, Madeline's Ville. So, nakarating na din kami dito sa Madeline's Ville.
Madeline.
Baka relaxing naman dito.
Tahimik.
Tahimik oh. Ay, grabe oh. Ganda oh.
Hi guys!
Meron ano. May pa-bus. Ano meron sa bus? Ay, dyan na ba? <laughs> Dyan na ba? Dyan na ba yun? Ang taray! Ano meron sa bus? Grabe, astig naman ito. Uy, grabe, astig. Hmm. Babiyaheng langit pala tayo mamaya.
Hey!
<laughs> Ah, ay, ang ganda naman dito. Astig naman dito. Kasi yung ilaw. Ba't di mo naman sinabi?
Na ano?
Inarkilahan mo yung buong <laughs> buong ganun kayaman si Doña Maya.
Ganun ako kayaman.
Inarkilahan yung buong ano. Kami lang ang tao ngayon. Grabe.
Arkilado.
A few moments later.
Hi guys, grabe. Sobrang nakaka-relax dito. Kung makikita nyo naman, oh. Sobrang cozy. Isa lang ang pinaka-concern ko talaga dito.
Ano?
<laughs> Ka-adjust ka ng konti. Buti pa yung isang tao dyan, oh. Saktong-sakto, oh. Ginagawa mo, girlfriend.
Naggigisa ng sibuyas.
Naiiyak ako sa ginagawa mo, girlfriend. Ang cute mo naman. Thank you, ah. Thank you so much. Sobrang lamig ng aircon nila. Pak! Ganda nitong dining table nila. Pak! Meron silang receiving area. Pak! Ganda nung setup nitong pinto nila. Pak! Ganda nung setup nung kanilang higaan. Hindi ko pa na tatry ito pero mukhang pak! Tapos ito. Girlfriend, para saan kaya to? Oh yeah. Girlfriend, ano sa tingin mo? Para saan kaya yun?
Good morning! Hi! Good morning!